Good morning! So, naglaag-laag na naman inday ninyo ba? Oh, ito yung kagandahan dito sa Hong Kong. Pag holiday mo, halimbawa gusto mo magpunta ng dagat, dito, kahit gaano kaganda yung dagat, libre. Libre, wala nga, ano dito, wala nga yung mga cottage dito. Pero, pwede kayong magdala na sarili ninyong tent, sarili ninyong banig, or sarili ninyong upuan at saka lamesa. Ba, ito yung maganda dito. At saka, sa araw ng day off, gala-gala, para wala homesick. O, diba? So, kung nakikita ninyo, mm, sa likod ko, wala akong kasama dahil may sarili talaga akong mundo. Uy, Kuya Juan. O, diba? So, medyo late na akong lumabas kasi pinaliguan ko na si Lolo. Tapos, saka ako lalabas pag ako ay tapos ng kumain ng agahan. Kasi hindi ako pwedeng palabasin ni Lola. Nag-ready si Lola ng makakain ko. Bumili siya kagabi ng tinapay tapos ininit na lang niya ngayon. O, diba? Sana ganon din kayo. Mahal kayo ng inyong amo. <laughs> Ha? Charot. Ito yung maganda kay Lola. Sa amo ko na yan. Kahit hindi siya yung tipo na mayaman sila. Pero, sa gabi pa lang, nag-order lang siya ng pagkain namin, ng makakain namin ni Lolo. Kasi nag-, nag-alis siya ng umaga. Medyo siya na yung bumili ng pagkain. Tapos, may kanin pa natira. Sabi niya, dalhin ko raw ngayon kasi day off ko. Initin ko na lang daw. O, di ba? Ma-, maano ka talaga. Mawiwili ka talaga pag yung amo mo ganun. Bihira lang yung ganun na mag-offer sa'yo na may itlog dyan, may mga dilata. Kung gusto mo mag-noodles, mag-noodles ka. Pero alam ni Lola na hindi ako ano sa mga noodles-noodles, basta may kanin talaga, masaya na ako kahit kanin lang. Kasi pwede naman tayong bumili. Pwede naman akong bumili ng uh, ulam dito sa labas. Yan ang maganda sa kanya. Kasi hindi ka talaga magugutom. Pero ewan ko ngayon, parang maraming nagsasabi na tumaba ako. I don't know. Marami din naman nagsabi, ay naka, naka, nakaapak na tuloy ng, ng tubig. Marami din naman nagsabi na wala namang pinagbago, ganun pa rin naman. <laughs> Diba? So malapit na ako sa dagat. Ayoko kasing dumaan doon sa may entrance. Wala na. Daming tao pala, no? Ano kasi ngayon Sunday? Pag Sunday, maraming tao. Late na ako bumalik. Nung last na pagpunta ko dito, naiwan ko yung aking swimming suit. O, diba? So ngayon, Wala na akong swimming suit. Pumunta lang ako dito para maligo saglit. Kasi yung aking likod, gusto ko siyang ihiga sa may buhangin dyan. Nakikita ninyo yung nakikita ko. So, hanap ako ng mauupuan ko dito for the meantime. Ha, diba? So, magbihis na lang ako. Wala na, nanibago ako dito. Ah. Wala na yung kahoy na pasilungan. Pupunta ako ng C R. Ang init, hindi ako nag-open ng payong. Walang, walang tent ngayon. Wala akong dalang tent. So, dito ako bababa. Bye!